Sige, magsimula tayo sa isang eksena na baka pamilyar sa'yo. Isipin mo, may isang leader, alam mo yun, sa trabaho, sa community, o kahit sa sarili mong mga proyekto. Yung tipo na parang nakamit na niya lahat. Puno ang kalendaryo, dumarami ang followers, puro papuri. Sa labas, mukha talaga siyang tagumpay. Pero sa isang tahimik na gabi, pagkatapos ng lahat ng ingay, di ba? May isang tanong na lumilitaw. Pagkatapos ng lahat ng ito, ano ba talaga ang maiiwan? Hindi yung mga quarterly reports, hindi yung palakpak, kundi yung tunay na epekto, yung karakter. At yan tanong na yan, yan yung mismong puso ng mga materyales na ipinadala mo, lalo na sa mula sa aklat na Faithful to the End.
Ay subukang intindihin bakit parang reseta sa burnout ang modernong leadership. Bakit kahit gaano karaming success ang makamit, ang dami pa ring nakakaramdam na parang may kulang. Titignan natin yung pagkakaiba ng tagumpay na nakikita ng mundo at yung katapatan na may pangmatagalang halaga. Kaya kung isa ka sa mga nakakaramdam ng pagod o naghahanap ng mas malalim na kahulugan, para sa'yo tong pag-uusap na to.
Sige, simulan natin. May isang quote sa source mo na talagang tumatak sa akin. Sabi doon, "Our generation has perfected the art of celebrating the wrong finish lines." Grabe, di ba? Parang sampal sa atin. Lahat tayo tumatakbo ng mabilis, pero baka sa maling karera tayo napasok. Ano ba yung mga wrong finish lines na to, na parang kinakasanayan na natin?
Yan yung magandang tanong. Ang tawag nga dyan sa source material mo ay shallow finish lines.
Shallow finish lines, okay?
Oo. At ang dahilan daw nito, kasi yung kultura natin ngayon, binibigyan pabuya yung mga bagay na madalian at nakikita. Mabilis na panalo, mabilis na pagtaas ng followers, mga viral moments. Naisip mo na ba kung bakit mas madaling ipagdiwang yung pag-hit ng 10,000 followers kesa sa isang taon ng tapat na serbisyo sa isang tao na walang nakakakita?
Oo nga, no? Kasi yung isa may resibo, may numero. Yung isa, pananampalataya lang.
Tama. At dito na pumapasok yung sinasabi sa source mo na tensyon sa pagitan ng urgent at important. Sa buhay natin laging may ganyang laban, di ba? Yung email na kailangan sagutin ngayon versus yung pagbuo ng tiwala sa team mo na aabutin ng buwan. Ganyan din. Sabi pa nga, hinalaw sa 2 Corinthians 4:18, ang mga bagay na nakikita tulad ng metrics ay panandalian.
Ang hindi nakikita, tiwala, integridad, karakter, yan ang panghabang buhay. Nililinaw naman na hindi masama ang ambisyon, ha? Nagiging problema lang ito kapag disordered, yung bang mas mabilis pa yung ambisyon mo sa paglago ng karakter mo.
At kapag iniisip ko yung mga halimbawa mula sa Biblia na binanggit din diyan, kitang-kita yung pattern. Si Moses, 40 taon sa disyerto. Parang bigo, di ba? Bago siya tawagin. Si David, pinihiran bilang hari pero maraming taon na tupa ng ang audience niya. At si Jesus, 30 taon ng pagiging ordinaryo bago yung 3 taon ng pampublikong ministeryo. So ang pattern pala ay mahabang panahon ng hiddenness bago yung highlight reel. Bakit kaya ang hirap para sa atin na tanggapin yun ngayon?
Kasi baligtad yung kultura natin. Ang gusto natin, highlight reel agad. Hinahabol natin yung entablado. At itong walang katapos-tapos ang paghabol, may tunay na kapalit. Hindi lang sa oras, kundi sa kaluluwa natin. At dito na pumapasok yung konsepto ng exhausted generation.
Okay, so hinahabol natin ang maling bagay at ang resulta? Pagod. Pero ano ba talaga yung epekto nito sa isang leader, araw-araw? Yung simpleng pagod lang ba to o may mas malalim?
Mas malalim, hindi lang ito pisikal. Sabi sa source mo, ito ay espiritual, emosyonal, at theological na pagkaubos. Yung nangangiti ka sa labas, pero sa loob wala ng laman. At hindi ito bago. May mga halimbawa sa Biblia na grabe, sobrang relatable. Si Elijah, di ba? Matapos yung isa sa pinakamalaking tagumpay niya sa Mount Carmel, humiga sa ilalim ng puno at nanalangin. "Sobra na, Panginoon, kunin mo na ang buhay ko."
Wow. Grabe yon. Galing sa tuktok ng bundok, diretso sa pinakailalim ng hukay.
Ganon din si Moses. Sa bigat ng responsibilidad, dumaing siya sa Diyos. "Hindi ko kayang dalhin ang lahat ng taong ito ng mag-isa. Patayin mo na lang ako."
Imagine, mas gustuhin mo pang mamatay kaysa magpatuloy.
At si Jonah, na nakaranas ng tinatawag na compassion fatigue, pagod na pagod na sa pagkaawa at pagkadismaya.
So ano yung nagtutulak sa mga leaders sa ganitong pagkaubos? May sinasabi ba ang source tungkol sa modernong bersyon ng mga presyon na ito?
Meron. At ito yung tinatawag niyang psychology of performance pressure. May apat na sangkap ito na kailangan nating himayin. Una, the illusion of constant competence. Ito yung paniniwala na bilang leader, dapat laging alam mo ang lahat.
Laging tama ang sagot mo. Pero yung leadership model sa Biblia, laging nagsisimula sa pag-amin na hindi ko alam, pero magtitiwala ako sa Diyos. Nagsisimula sa pagdepende, hindi sa sariling galing.
Pangalawa, at ito yung pinaka-relatable sa panahon natin, the social media effect. Yung pagkakaroon ng 24/7 na audience na humuhusga sa bawat kilos mo. Nagkakaroon ka tuloy ng dalawang bersyon ng sarili, yung online persona mo na perpekto at yung totoong ikaw. At sabi sa source, the soul cannot sustain that dissonance. Hindi kayang panindigan yan. Nakakaubos.
Totoo! At ang pangatlo ay the tyranny of comparison. Dahil sa social media, yung calling mo, nagiging kompetisyon. Hindi ka na tumatakbo sa sarili mong karera. Sinusubukan mong lampasan yung iba. Nakikita mo yung success nila, tapos tatanungin mo sarili mo, bakit hindi ganyan kabilis ang sakin? Dahil dyan, imposible kang makapagpahinga. Palagi kang may hinahabol.
At yung pang-apat, yung identity entangled with output. Eh, parang yan yung pinakamahirap iwasan sa kultura natin, no? Paano mo ihiwalay yung halaga mo bilang tao sa performance mo kung doon ka sinusukat ng lahat?
At yan daw ang pinakadelikado sa lahat. Parang yung mga atleta, di ba, pagkatapos ng career nila, nawawala sila. Kasi ang buong pagkatao nila ay nakatali sa pagiging champion. Ganyan din sa leadership. Kapag yung title mo ang naging identity mo, ang kabiguan ay hindi lang isang event, pag-atake na yon sa buong pagkatao mo. At yung pahinga, parang kasalanan kasi hindi ka productive. Kaya ang konklusyon ng source, sa huli, ang burnout ay isang problemang theological. Nangyayari ito kapag naniniwala ang isang leader na kailangan niya maging sarili niyang tagapagligtas.
Wow, ang bigat niyan. So, dahil sa pressure na yan, maging competent, maging perpekto online, maging productive, sumasamba tayo sa isang bagong idolo. At ayon sa source mo, ang idolong ito ay bilis o momentum. May isang kasabihan doon na sobrang tumama sa akin. Satan does not need to make a leader wicked. He only needs to make them hurried. Pero bakit masama ang pagiging hurried? Hindi ba't efficiency yun?
Magandang tanong yan, kasi yan mismo yung kasinungalingan na pinaniniwalaan natin. Ikinukumpara natin ang pagmamadali sa pagiging epektibo, pero ayon sa source mo, magkaaway sila. Ang isang leader na laging nagmamadali, nawawalan ng tamang pagpapasya. Hindi niya naririnig ang boses ng Diyos dahil mas malakas ang ingay ng schedule niya. Nakakalimutan niya ang pangangalaga sa sarili at sa mga tao sa paligid niya. Ang modelong ipinapakita ni Jesus ay ang eksaktong kabaligtaran. Kailanman, hindi siya nagmadali.
Naglakad siya. Hindi siya tumakbo. Humihinto siya para sa mga interruptions, umaatras siya para manalangin kahit libo-libo ang naghahanap sa kanya.
Ibig sabihin, ang tunay na epekto, hindi produkto ng bilis.
Hindi raw. Ito ay resulta ng pagsunod na pinapatnubayan ng Espiritu. Sinasabi sa source mo na ang kaharian ng Diyos ay sadyang mabagal. Isipin mo yung mga metaphor ni Jesus. Isang buto ng mustasa na dahan-dahang lumalago, lebadura na kumakalat sa buong masa. Ang pagmamadali, sumisira yan sa relasyon, sa pagpapasya, at sa sarili nating paglago.
Alam mo, may isang distinction dyan sa source mo na parang simpleng salita lang pero sa tingin ko ito yung susi sa lahat. Yung pagkakaiba ng results at fruit. Pwede ba nating himayin yan?
Ito yung isa sa pinakamahalagang bahagi ng analysis. Ang results o resulta, mabilis, nakikita, nasusukat sa spreadsheets, di ba? Sabi pa nga, kayang gawin ng tao kahit walang tulong ng espiritu. Gamit lang ang galing, diskarte at pressure. Pwede kang magtayo ng building, mag-organize ng event, magpataas ng sales. Lahat yan, resulta.
Okay, so yan yung mga bagay na pwede mong ilagay sa resume mo.
Eksakto. Samantalang ang fruit o bunga, mabagal. Nagsisimula ito sa loob. Hindi mo to kayang pekein at nasusukat ito hindi sa paglipas ng linggo, kundi sa paglipas ng dekada. Ang bunga ay hindi tungkol sa kung ano ang naitayo mo, kundi kung sino ka bilang isang tao. Yung fruit of the Spirit na binabanggit sa Galatians, pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, yung karakter mo.
So, posibleng magkaroon ng maraming results pero walang fruit. Pwede kang maging isang successful na leader sa mata ng mundo, pero sa loob, hindi ka nagiging mas mapagmahal o mas mapagpasensya.
Tumpak, at yan yung malaking panganib. Dinidiin ito sa John 15, kung saan sinabi ni Jesus, "Manatili kayo sa akin at ako sa inyo." Ang pagiging mabunga ay hindi gantimpala sa galing, kundi resulta ng pananatili o abiding kay Kristo. Ang Diyos daw ay naluluwalhati sa pangmatagalang bunga, hindi sa mabilis na resulta. Ang problema, mas pinipili natin ang resulta kasi mas madali itong makita. Instant gratification. Samantalang, ang paglago ng bunga nangangailangan ng pruning o pagtatabas, isang proseso na masakit.
Okay, so kung ang goal natin ay fruit, hindi lang results, kailangan nating baguhin yung definition natin ng winning. Dito na siguro papasok yung analohiya ni Apostle Pablo tungkol sa isang karera, di ba? Ang layunin ay hindi lang basta tumakbo, kundi tumakbo ng tama para makuha ang premyo.
Oo. At ang premyo ay hindi yung medalya, kundi yung well done, good and faithful servant sa dulo.
Ang pinakamahalagang tanong ay hindi gaano ka kabilis sa simula, kundi paano ka magtatapos. May mga halimbawa sa source mo eh. Si Haring Saul, nagsimula ng maayos pero natapos ng malungkot. Sa kabilang banda, may mga natapos ng mahusay tulad nina Joshua at David sa kabila ng mga pagkakamali nila. Ang pinagkaiba nila ay yung katapatan sa dulo.
So, paano natin maiugnay yan sa konsepto ng legacy? Kasi madalas, iniisip natin ang legacy bilang isang malaking bagay, isang building.
Yan, if we connect this, ang pag-iisip tungkol sa pagtatapos ng mahusay ay nagbubukas sa konsepto ng legacy bilang isang banal na estratehiya. Sinasabi sa source mo na ang Diyos ay laging nag-iisip sa paraang generational. Mula kay Abraham, yung pangako para sa kanyang mga salinlahi, kay Moses na inihahanda si Joshua, kay Paul na ang huling sulat niya ay para kay Timothy. Ang pamumuno na nakasentro lang sa sarili nitong panahon ay hindi kumpleto.
Nagustuhan ko yung modelong ginamit sa source para maunawaan ito, yung seed, time, and harvest. Simpleng-simple pero malalim.
Eksakto. At binibigyan nito ng practical na framework yung pagbuo ng legacy. Una, yung seed, binhi. Ito raw ang sinasadyang pamumuhunan sa iba. Hindi ito kailangang malaking programa. Pwedeng isang mentoring session lang, isang encouraging word. Pangalawa, yung time, panahon. Dito kailangan ng pasensya. Hindi mo pwedeng itanim ang binhi ngayon at anihin bukas. At pangatlo, yung harvest, ani. Ito ang pinakamahalaga. Ang Diyos ang nagpaparami sa kanyang panahon. Ang trabaho natin ay magtanim ng tapat, ang pag-ani galing sa Kanya.
So, ang legacy hindi pala isang malaking project na gagawin mo bago ka mag-retire. It's a collection of small, faithful actions over a long period of time. Pagtanim ng mga binhi na baka hindi mo na nga makitang mamunga.
Iyon mismo. Ito ay ang pagtatanim ng mga puno na alam mong ang lilim ay para sa susunod na henerasyon. At yan ang pinakamataas na uri ng pamumuno.
Kaya pagkatapos ng lahat ng ito, ang malinaw na hamon sa iyo mula sa mga source na ito ay isang malaking pagbabago ng pananaw mula sa pamumunong nakabatay sa performance patungo sa isa na nakasentro sa katapatan, mula sa bilis patungo sa tibay, mula sa mga resultang nakikita ngayon patungo sa bungang pangwalang hanggan. Kaya ang tanong na dapat nating laging itanong sa sarili ay hindi na gaano kabilis ang takbo ko, kundi tumatakbo ba ako patungo sa tamang finish line?
Bilang pangwakas na pagninilay, iwanan namin sa iyo ang mga tanong na ito na diretsong kinuha mula sa iyong source. Pag-isipan mo sana ito ng malalim. Paano kung ang pinakamahalaga mong tagumpay ay hindi yung hinahabol mo ngayon, kundi ang legasiya na tahimik mong itinatayo sa buhay ng iba?
Paano kung ang pangmatagalan mong impluwensya ay mas nakasalalay sa iyong integridad sa mga panahong walang nakatingin kaysa sa iyong mga bagong ideya sa entablado? At ang pinakamahalaga, paano kung ang paraan ng iyong pagtatapos, yung katapatan mo hanggang sa dulo, ang magiging kwentong magbibigay inspirasyon sa mga susunod sa'yo? Dahil kapag naunawaan mo kung ano talagang ibig sabihin ng pagtatapos ng mahusay, hinding-hindi ka na mamumuno sa parehong paraan muli.